Binabawasan ng mas ligtas na paglilinis at pag-disinfect o pagpatay ng mikrobyo ang pagkakalantad mo sa nakakalasong mga kemikal at pinoprotektahan ang ating pagkain, tubig at kapaligiran. Nagkakaroon pa rin ng katawan ng mga bata at dahil gumagapang sila sa sahig at inilalagay sa bibig ang kanilang mga kamay at ilang bagay, maaari silang mas mapinsala ng mga kemikal na ito kaysa sa mga matatanda. Mahalaga ang maingat na pagpili ng produktong panlinis dahil naglalaman ang ilang produkto ng nakakalasong mga kemikal. Ang microfiber ay kayang linisin ang mga tela gamit ang sabon at tubig, pati na rin ang ibabaw katulad ng komplikado at mamahaling panlinis o pang-disinfect na mga produkto. Ang pinakamahusay na mga opsyon ay ang mga produktong walang pabango at sertipikado ng mas ligtas na opsyon ng Environmental Protection Agency o EPA. Iwasan ang mga produktong may ganitong mga icon kung maaari. Kung isa lang ang babaguhin mo, alisin ang chlorine bleach. Sa halip, gumamit ng mga produktong panlinis na may hydrogen peroxide. Laging sundin ang mga direksyon sa label ng produkto, kabilang na dito ang mga kinakailangan para sa pamprotektang damit. Mas mainam na pumili ng produktong hindi nangangailangan ng pamprotekta sa damit. Para sa mas malinis na hangin habang naglilinis, limitahan ang labis na paggamit ng mga produkto. Kung gumagamit ng spray bottle, itakda ito sa setting na stream sa halip na spray. Mag-ventilate o palabasin ang hangin sa pamamagitan ng pagbubukas ng mga bintana at pag-on ng mga bentilador. Mag-imbak ng produkto kung saan hindi kayang maabot ng mga bata. Ligtas na itapon ang mga produkto na hindi mo na ginagamit.
Check out the Western States PEHSU for more information on children's environmental health.